Si Amando nag-introduce sa kanya ng heroin. Problemado nun si Orly kung paano niya kayo babalikan. Dahil, dahil alam niya na galit ka sa kanya, Mercy. Gabi-gabi siyang lasing. Kaya siguro mas na-impluwensyahan siya ni Amando na gumamit ng heroin. Hanggang sa nakita na lang na patay siya sa apartment niya. Dahil sa overdose. Natakot ako, Sam, na madamay ang pangalang Palacios. Anak, thank God. Sinagot mo ang, sinagot mo ang tawag ko. Come home. Pag-usapan natin ang gulong ito, Paco. Hindi ko kayang malayo ka sa akin. It's over, anak. Wala na kami ni Orly. Paco? Paco?
Madam?
Wala na si Doc Orly. Patay na siya.
Ang akala ko, ikaw nag-overdose siya, Sam. Hindi ko akalain na sinadya ni Amando. Pinatay ni Amando si Orly. Ay, Amando, pinatay mo si Orly. Akin ang baril ko, Jericho!
Aurora, saan kayo pupunta?
Hanapin ko si Amando, papatayin ko siya!